NORMZ D TV. Pagkatapos ng malalim na baha, hanggang tuhod na lang ang baha. Kailangan lumusong dahil papasok pa sa trabaho. Kahit bata pa lang kami, sanay na kami sa baha sa Malabon. Kahit anong baha yan, sanay na sanay na kami sa tubig sa Malabon, baha. Sabi nga nila, lusong Malabon, angat Malabon, lusong baha. <laughs> Pero ito ang pinakamataas na baha sa lugar ng sa asawa ko sa Potrero, Malabon. Lagpas tao minsan ng baha dito. Sa amin nga, sa parte ng lugar namin sa Malabon, hanggang dibdib lang. Dito, lagpas tao pag binaha. Pero nasanay na dito sa Malabon, bahain.